Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga po si Stephen Curry sa patuloy na pag-i-struggle niya sa Paris Olympics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang tatlong super team na posibleng mabuo ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Marami na nga po sana mga katrops na mga fans ang umasa na isa si Stephen Curry sa bubuhat sa Team USA pagdating sa paggawa ng puntos ngayon sa Olympics gamit ang kanyang shooting. Ngunit sa hindi nga po inaasahan ay hindi pa naman nga po ito nangyayari hanggang ngayon matapos siya mag-struggle sa kanyang shooting sa kanilang mga nakalipas na laban, especially laban sa South Sudan. Kaya mismo si Stephen Curry na nga po nagpaliwanag sa harap ng media bakit malamig pa rin naman ang kanyang mga ginagawang tira. Ayon nga dito mga katrops, kumpara nga daw po sa Golden State Warriors ay napakakaunti lamang nga daw po ng kanyang mga ginagawang attempt sa kanilang mga laro sa Paris Olympics. Kung sa GSW nga po mga katrops ay umaabot siya ng 20 attempts, sa Team USA nga po ay bumagsak ito sa 8 attempts na dala rin naman ng pagkakaroon nila ng napakaraming option sa kanilang opensa, kaya paminsan-minsan ay hindi nga po niya agad nakukuha ang kanyang rhythm sa 3-point line. Ngunit sa kabila nga po niyan ay nagpahiwatig na rin naman nga po itong nalalapit na ang pag-init muli ng kanyang shooting sa kanilang mga susunod na game sa Paris Olympics. Samantala, pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang tatlong super team na posibleng mabuo ng Los Angeles Lakers ngayong offseason. Kahit man nga po mga katrops nakatutok ang buong mundo ng basketball sa ginaganap ngayon na Olympics, ay patuloy pa rin ngang nakikipagnegosasyon ngayon ng front office ng Los Angeles Lakers, especially ang kanilang general manager na si Rob Pelinka sa iba't ibang mga koponan ngayon sa NBA sa kagustuhan nila ngayong mapalakas ang kanilang lineup. Sa katunayan, meron pa nga daw po sila ngayong tsansa na makabuo ng bagong super team kung sakasakali man. Ayon pa nga po sa ibinulgar ng NBA insider na si Jovan Buha ng The Athletic, na kung gugustuhin nga po ng Lakers ay makakapili nga po sila ng at least isa sa tatlong super team na pwede nga po nilang mabuo ngayong offseason. Unang super team nga po na magagawa ay kung sakali mang makuha nila si Lauri Markkanen na nagtatala ng 23.2 points sa team ng Utah Jazz. Pangalawa naman ay kung masungkit nga po nila si Jerami Grant na nag-average ng 21 points sa Portland Trail Blazers. Habang ang pangatlo naman ay kung magagawa nga po nilang makuha si Cam Johnson na nag-average ng 13.4 points sa team ng Brooklyn Nets. Pero syempre bago pa man nga po nila mabuo ang isa sa tatlong super team na ito, ay kailangan muna nga po nilang isakripisyo ang kanilang mga future first round picks. Gayong ito lamang nga po ang nag-iisang paraan para maitandem nila ang mga nabanggit kong player kina LeBron James at Anthony Davis.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.